Emosyonal ang R&B singer na si Kyla nang maikwento niya ang tungkol sa kanyang nararamdaman sa tuwing umuulan. Sa naging panayam sa kanya ng showbiz insider na si Ogie Diaz, na ikwento ni Kyla ang kanya umanong nadarama sa tuwing umuulan. Aniya, tila ba ang bawat patak nito ay bawat hakbang ng kanyang mga supling na hindi niya nakapiling. Pag umuulan po, feeling ko pag naririnig ko yung mga patak ng ulan, feeling ko yung mga anak ko naglalaro. Nandyan lang yung mga anak ko, naririnig ko sila sa mga raindrops. Parang feeling ko footsteps nila yon, tumatakbo sila. Matatandaang, makailang beses umanong dumanas ng miscarriage si Kyla at aminado siyang labis siyang naaapektuhan nito. Every time na nagmi-miscarriage ako, gusto kong mag-give up. Ayokong gumalaw, ayokong lumabas, ayokong may kausap, ayaw ko ng tao. Ayaw kong magtrabaho. Wala akong gana. Taong 2022, nang maibahagi ni Kyla ang ikaapat niyang miscarriage. Kung lahat na ito ay natuloy, lima na sana ang kanyang mga anak na kanya talaga umanong pinapangarap. Gayunpaman, malaki ang pasasalamat niya sa kanyang mag-ama na mas lalo umano siyang inaalagaan sa tuwing siya nagdadalang tao. Sila umano ang pinaghuhugutan niya ng lakas tuwing nangyayari ang di niya ninanais mangyari.